Siyempre, bago ka ako umalis, para naman maka ten minutes tayo dito, nakakapagod talaga guys. So, advice ko sa inyo talaga guys ha, mag-YouTube na kayo kasi two point five one dollars per one thousand views ang revenue sa YouTube. So, ako sa F B, abot ako ng one million, swerte na umabot ng fifty dollars. Parang one million, ten dollars. Ginoo ko. Sa YouTube guys, the best kasi um, two point five one dollars per one thousand views. Kaya gusto kong bumili ng D S L R na at ganoon ng cameraman tsaka editor kasi ang sarap mag-focus doon sa panghiga. So na kailangan mo lang maka eight minutes up. So hinahabaan ko yung video ko na to. Hi guys! Today is Tuesday and it's my second day or second dose for my injection para sa aking booster dahil nakalbot ako ng malala. Nakalbot. Nakalmot ako ng malala ng pusa. Dahil alam niyo naman, I have one hundred thirty-eight cats here and four hundred eighty-two dogs here. So there's a lot of species here. Nag-away ang pusa at saka ang aso sa akin tumakbo. Ako yung nakalmot. Ayan, mabahaba rin yung kalmot sa paa ko. Oh. So bago ako magmiyaw-miyaw, pupunta na ako sa R H U. Tapos magpa-inject, tapos bibili kami ng mga gulay at gata dahil ginataang gulay tayo ngayong tanghali dahil wala tayong pangkarne. Ginataang gulay tayo ngayon with pritong G G. Ah, di prituhin, prituhin natin lahat ng gago. Pritong G G. Ayan po ang katabi ko matulog kagabi, nakala ko si Chuchay, si Melmar para. So papunta na kami ng R H U din, mamalengke kami.
Guys, so check na natulog ah.
Mm.
Nagdapa kay siya nag-ana.
So, ito na. Dahil marami kaming wire na nabili na mahaba, ginawa namin siya extension. So, pag paggawa ng extension, kailangan may saksakan. O, yan. Ilalagay namin sa C R.
Kapit na lang dayon Kapit na lang di ay
Hmm? Gani. Ito naman, tatlo yan, bisagra.
Tapos katong buhat.
Para sa C R. Sa, magpa-inject sa ako sa anti-rabies.
Wala sila puloy diha, no?
Wala, wala ko balo.
Pero unsa ganun?
Dito na tayo sa update, guys. Andito na sila sa final countdown nitong mga ka, ano, bakal na yan dyan.
Ito ra nagbanyo sa tanan.
Yan na yung last. Tapos, ano sila pag ganun, no? Ha?
Ay liguan na rin tanan. Ito C R.
So, yung ma-advise ko guys sa lahat ng mga content creator dyan or vloggers dyan, mag-focus kayo sa YouTube kasi kahit one thousand views lang, meron ka ng two dollars. Pero syempre, upload ka lang na upload para tumaas din yung um, ano mo, yung subscribers mo. Then sa F B, wala pa rin problema, ganun pa rin. Patayo lang yung Facebook na um, video mo sa Facebook. Tapos kahit maliit lang na konti lang yung views, at least marami kang i-upload, aangat pa rin yung followers mo. So ang importante, umangat yung followers and subscribers mo para meron ka rin viewers. But Mind you, hindi po yan about sa mataas yung followers. Hindi mo yan sa mataas na ganyan. Kasi, ang importante marami kang views or viewers. Hala, tumbahon naman itong tulay, uy. Pagbabaon naman. So yun guys, kailangan lang marami tayong upload. Kasi kagaya ko, four point eight million followers na ako. Pero yung viewers ko, nasa thirty thousand lang minsan. Oh. Kung lahat ng four point eight million nanonood sa akin ng video, dapat million-million views ko araw-araw, bawat video. Hindi eh, may umaabot ako ng ten million, nine million, seven million, five million, one million. Pero yung iba, may umaabot din fifty thousand lang, thirty thousand lang. So hindi lahat talaga ng followers ay nanonood. Pisting yata eh. Nabali pa ako. Hindi lahat ng followers mo or subscribers mo ay nanonood sa'yo. Hindi rin sila lahat ay updated sa'yo. Diba? So, at hindi rin lahat ng viewers mo ay followers mo. Yung iba, non-followers, which is maganda. Kaya wala yan sa dami ng followers. Gawa ka lang ng gawa ng content, ng videos para ma-income ka. Kasi yung income mo hindi nanggagaling sa followers and ano mo, subscribers. Yung bilang ng followers at subscribers mo ay para lang yan, qualification para ma-monetize ka. So since monetize ka na, okay lang kahit wala ka masyadong followers. Ang importante, maraming manood sa content mo. At syempre, para maraming manood ng content mo, dapat catchy. Dapat may sense. Dapat din walang kwenta. Dapat scripted. Dapat kalokohan. Lahat. So ngayon dito na ako sa may parking area. Sasakay na ako kay Britney. <sighs> Britney is here. Bakit mo ako iniwan? Ha? Bakit mo ako iniwan? Naulo ka? Katrina! Katrina! Muna si Katrina.
Alam mo siya.
Ayan.
Gwapo lang.
Ang ating, ala, nakaano siya lagi na blurred lagi siya. Ayan, ang ating Siargao. Siargao Views. So, we're here at the R H U for my second dose. So, ito na yung bago ng R H U, under development pa. <laughs> And, nag-explain si Sir Butching about sa mga rabies rabies. So, it's really important talaga na ma-injectionan ka. Kahit makalmot ka lang, at least safe kasi mas malaking problema pag na-infect ka na. So, kagaya niya, nakagat siya. Kinagat din niya yung aso, ay pusa.
Oy.
Pero, magpa-inject ba pag merong ano, kagat sa leeg?
Uy!
Parang makapal yung foundation mo sa leeg. <laughs> Tingin be, hindi pantay. <laughs> Nagpa-inject ka ba?
Oo.
Kasi nasipsip ka ng ano eh, ng something.
Vampira to.
Anong kaaway mo, linta? <laughs> Magpa-inject ba ba sa nakagat ng vampira?
Wala mo gud.
<laughs> Mama Ana, na grabe po siya Mama Ana, oh.
Ay, Mama Ana.
So, tapos na kaming mag-second dose. Bistig yata. Ito na ko magpangagat sa iring. Ngayon, papunta na kami ng palengke. For our ulam for today. Hi! Mga gwapa kayo din ni oh, fresh kayo. May pangisda kay fresh kaysa sa maligya. Ano day? Sa nagpalit di ay. Sa nagpalit.
Kana.
<laughs> Gagmay lang kaya.
Kini or kini dagko?
Alam mo, naglami ni siya.
Kana, Bren.
Unsa ni siya?
Boxy, flying fish. Sexy na ba kang animal?
Flying fish? Di ko na kay galupad mo na na di ay. Dapat galunggong dako. Dagko ra man ni siya kaayo ha.
Kani na lang, oh, gagmay. Wala may gagmay na ang pangita ka dyan sa
Pigpila na siya. Kamahal ba ka ano?
yawa, pagkikyo, pagkita kaingon na.
Uy, bawal man kita garani nagyawa ka. Sige, bahala kay ngana boss Charis guys.
Ay,
Lain siya batasan. Ano ang palit sa iya ha?
ay, ay, pag anak, Bren.
Kasi mga anak.
Ay, pag anak.
Eh mga anak.
Oh, katong gwapo!
Eh mga eh mga anak si Ja.
Katong gwapo!
Si Ja, si Pikit apelyido.
Oh.
Ah!
Si mama, mama.
Hi, mother! Mother! Hi, Russell. Russell, di ba?
One million views na bala.
Kaya nga Russell, Russell.
Ala! Oh.
Eh, paagto na ako, eh, ko agto sa farm ha, kaya hatod na ako imong komisyon.
Iya tong anak, Bren. Iya tong bata.
Mura mag agto man sila farm pero napulo dagan sila kaayo.
Kol, dugangin sa libre.
Eh kung ano mo dito kay libre mo tanan sa e-house, kay mag-overnight sila with friends. Kung bahala mo diya basta dili mo maglibre kaon ha.
Hapit ra ba gogol one million?
Gani. Eh kung tigaan ta kag kuan ha kanang pampalit sa kuan, condom. <laughs> Mama pala niya yung ano.
Uy, magwa na karig to Brinda, mag-bless ka sa imong mama.
Di pa-bless lagi na oy. Makita niya. Emong mama na diri oh magbilat. Mga gwapa kay mama na maligya dinhi sa palengke guys. Hi! Mga bawal na sila mga bilat. Hi mother! May pa mga isda kay presko kaysa sa ilaha. Kumpara ani.
Wow.
<laughs> Na kung anting nga galupad oh. Sa man?
Dagay ko pancake lang di.
Ha?
Pancake lang kana lang baraton.
Pampalit na pancake daw. Unsa nga cake imong gusto?
Ay kana lang baraton.
Flying cake.
Ayo, oh, pwede gyapon flying cake.
Na ay cupcake na lang, bali cupcake isa ka putos. forty naman ang cupcake, di ba? Yate five hundred. five hundred! Spell spell cake.
Sige na
Spell cake muna. Unsa lugar? Spell cake. Igso ni Papa guys. Spell cake. Anong cake? <laughs> Kapatid po siya ni Papa, tapos birthday ng apo niya. Ngayon, manghingi siya pang cake. five hundred pesos, spell cake. Spell ang cake. Ay, pagkatawa-katawa kayo. Pangaganda ka sa matron. Spell cake. Spell cake. Cake. Spell cake. <laughs> Spell cake lagi. Spell cake muna.
C A
C A.
C A F
Anong F? Unsa F? Mo na diya kasi di magpangawat sa bayabas sa una mag-eskwela ni Papa. Ana C.
C F
Anong F? C.
C T O S
Anong K? Ah, di na lang be. Di na mag-cake. Di ka na lang kag kuan pan. Palit pan dito sa kuan be. Newly. Spell cake mo na. C.
C P
Coke na lang be, Coke. C. A. Spell pangag. Kisay pangag. Oh, imo na five hundred. Ma, wala, why klaro? Muna sige panangkong gauna. Taka?
Mana?
Magpalit tag gata kay magpagata mi karon kay dagan kay boys.
Apa kulang kay unsay kuan?
Eh, palit mi gata ha, magpagata ko karon.
Ito balik sa iya sa imong mama.
Naman gata ninyo dire. Dini ba mi gapalit tag suka?
Oh, nara gata pero
Ah, dili gusto ko agtong kuan. Ikaw di ang kuan di ay. Pila sila ko igsoon?
siya raman bugtong gato lang.
Siya ra di ay? Ah, iya rin tong imo rin tong igsoon tong babae nga iyang auntie sa una man disco mi. Sampason ka pan disco mi sampason sa una, iyang pagumangkon bata mo to sa una man disco mi.
Nag kuha naman mo ato nag picture raman.
Oh, dito kami nagsabay gali kung dako na kay ka. eighteen naman siya no. Ah, di na ko mapriso. Ah, di na ko mapriso. <laughs> Ako tong uyabon. Charot lang. Gwapo kayong anak agto guys. Wala giliwat sa inahan. <laughs> Charot lang. Palit mi sa gata. Upata bridge para espiso kaya itong gata.
Upat ka buok.
Magpagupit tayo dito, Brit. May, merong barber dito, Brit. May magaling na ba? Hi! Kaon ka ganay? Maggata kami. Kani, kay trending to akong vlog aning seaweeds. Ano Brit?
I-mix ang nato yan.
Ah, pwede mix ni?
Apilang kuan.
Tag twenty ang plato, pwede tala fifty.
one hundred, one hundred na lang.
Tala singkwenta.
Ah, timbangon na lang nato. Labas kay na lang gaon.
Joy, giluspad man gaya, lain kayo.
Okay na na, gwapa kay kan.
Mga plastic. Mga plastic, mga tiga diri guys, pangit na kaya akong book. Tingnan nyo naman, ha. Oh.
Ang color ra man god ang natural man gina siya nga light light.
Ang color na di ay.
Dili man ang tag-iya.
Mga bastos kay sila din guys, oh. Ah. Robin, bago na ko na yung arms. Tadi kayo buyan, oh. Oh, one hundred, one hundred. Mga gwapa, mga taga-palengke, sasaan? Malinis po ang palengke namin, guys. Oh, di ba? Oh, ang mga tindera, mga gwapa. Oh, pati mga laka. Hi, pare!
Hi, idol.
Ay, doon sa bagong ta karon.
Mag-ingat sa kawatan, nakasulod na. Ah! Bless, be, bless, bless, bless. Hadlok ang bata. one hundred, ah, injection. Injectionan ko kay nakapaak og lucky. Pa-anti-tetanus ko, pa-anti-rabies. Ayan, nakapalit na siya cake. Basig dili na cake, panra na imong giputos bali one hundred. Hi, mga bagbilat. <laughs> Ay, regards na lang ko dito. Kapatid po siya ni Papa, guys. Palit sa cake. Uy, bayri sa ni kan sitaw. Nanga na, nangapay na si auntie.
Bit-bit na akong sitaw.
Bayran lagi na ako natin sa lika.
Pila na, Teng?
Pidlaya.
Magpapaksiw na lang pala kami mamayang gabi ng pidlayan. Di ba na presko uy, pula pa man nagmata sa imuha.
Yaw.
Wala day. Wala day.
Tanawang mata sa tindera, Bren. Murag gipiskat, Bren.
<laughs>
Wala gi.
Kana mo ang kasadanan niya.
seven twenty ra, Bren.
Paksiw. Uy, five hundred naman na imo kay magdugangan sa two hundred fifty. Pangingilad jud mo duwa ni Inday katok.
Ay. Magamit na itong one thousand ni Charlotte, ah.
Oh.
Uy, dagan kay kinini si Britney, uy.
Magpa-anti-rabies gali siya kadagan paak.
Yawa, nagtakan.
So I'm here. Bit-bit ko na yung merienda na saging, banana cue, antoron para sa ating trabahante kasi nagsawa na sila sa tinapay dot com. Ito na sila. Ang saging ni Mayor. Banana cue. Kay panos na ilang pan. Oh, og turon. Ay. Kapalit na. Ah, dahil lunch na, kailangan na namin mag magluto nitong ginataang gulay. Ay, sa dagan, uy, sa bugot na pag-ayo. Dagan kay nang kuan. Panggisa pud nato sa sunod nga mga taglagas. Ang sayote, duha. Ang talong para ni unya sa kuan ang uban. Oh, para sa paksiw mamaya na isda. Ang sitaw ang ubusin kasi konti lang siya. Huluto na lang na. Diyan ba, ito na lang ni tanan?
Ang
Gulay? Kay makayo.
Daghan na kay na yun.
Gani, igisaw na niya gabi para sa inon-on. Ah, ano na lang. Kanang hurutan na lang ninyo pag tad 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 tanan tapos maglain na lang taon niya para panggisa isagol sa inon-on.
Go. Hmm.
<coughs>
Gani, ang pini sa inon.
Oh, ah? Buang maggisa tag inon ay is, bu, gaga. Hiwalay siya, animal. Kamo may akong gisahon yawa mo. Momay.
Magisa tag ino.
Igisa tanan yawa. Ayahay ang mga iringis. Hmm.
Nalibog.
So that would be all for today's video, guys. Uulan na siya. Parang papunta na ng ulan. So yung ano ko sa inyo, ha, advice ko sa inyo, ha, mas maganda gumawa ng content eight minutes or at least five minutes pataas para sa Y T kasi dito ang mas maganda ang income. Maganda din sa Facebook yung engagement pero mas maganda ang income sa Y T. So YouTube is the best. So make the best out of it.
Ano ba sa nilang sa pili nga?
Huh?
Kulang naman lang ni ipa.
So ito na nga guys, di pa pala natatapos. So yun lang, ang ma-advise ko lang sa lahat ng mga um, gustong kumita at syempre, andito na tayo eh. So yun naman talaga ang mindset na na gustong kumita. Kasi um, kung dito sa YouTube talagang pag pumunta ka dito talaga, gumawa ka ng vlog, talagang income talaga ang kailangan mo. So nagpa-vlog ka for the income. Unlike sa F B na talagang gumagawa ka for fun, for entertainment, ganyan-ganyan. Pero doon sa YouTube talaga, for money talaga. So kung gusto mo talaga na mas malaki income, mag-upload ka na upload maraming video, like five minutes to pataas para, tas nakahiga dapat yan ganito, dapat naka-landscape para mas malaki yung engagement, malaki yung income, at mas mahaba, mas marami ang uh, ads na malalagay. So yun ang pinaka-advice ko dito sa YouTube. So kaya sa lahat mga gang vlogger dyan, good luck and more, more, more contents to come. God bless you.